Usapang investment naman tayo. Hello, caregivers! So alam mo, marami ang minsan nagtatanong sa akin kung saan ba magandang mag-invest. So usually kasi tayo mga O F W, ano? So kapag may mga extra pera, so minsan ang tendency, um, hindi natin alam kung saan pwedeng ilagay. Alam niyo po, within five years ng, uh, pag-i-invest, uh, with this two kind of investment. Una po sa Pag-ibig Fund, and then sa pangalawa is yung mutual fund. Alam mong masasabi ko, um, it is more better na mag-invest po muna tayo sa mga ano, uh, mga low risk investment. Why? Kasi kung halimbawa po, kayo po ay uh, bago pa lang na investor, I would suggest na sa Pag-ibig M P two po muna kayo mag-start. Kasi just like ito po yung example sa akin, isa po itong company kung saan nag-invest ako sa mutual fund. Ay kung kayo po ay hindi isang risk taker, siguro malamang i-withdraw nyo na kaagad yan. So, I started that, uh, investment nung umuwi ako last two thousand nineteen. So, every month, naguhulog ako dyan ng ten thousand. So, um, now, uh, to twenty twenty-three, until now, negative pa rin yung aking ano, pera dyan. So, tumataas yan, pero napaka-minimal lang. So, parang siguro tataas siya mga three thousand, two thousand, and then at the other day, babagsak na naman. So, ganyan po ka-risky yung mutual fund na kapag hindi kayo, uh, aware o hindi kayo masyadong, um, risk taker, matatakotin kayo na ma-, nababawasan ang pera nyo, I doubt na baka i-withdraw nyo kaagad yan at malugi lang kayo. Kasi po, um, some of the coaches, sa mga naririnig ko, sa mga financial advisor, so by the way nga po pala, hindi po ako isang expert sa financial, uh, uh, financial wealth or sa mga investment, pero I'm just sharing what I experienced within four years of investing in this company, mutual fund, na kung saan, um, as in lugi pa rin po ako within four years of investing. Kaya kung kayo po ay bago na naghahanap ng mga investment na paglalagyan ng pera, kasi sabi nga din po sa bangko, um, hindi rin po kasi ganun kaganda dahil maliit lang, uh, yung kinikita or minsan maliit lang yung interest, just like sa time deposit.
Unlike po kapag sa Pag-ibig M P two kayo nag, uh, naglagay ng inyong pera, just like me, I started also twenty nineteen at next year, uh, mag, uh, tawag dyan, magmamature na yung aking uh, isang ininvest, which is napakalaki ng ano, pagkakaiba dun sa mutual fund ko at dito sa uh, Pag-ibig M P two, which is, alam niyo po sa Pag-ibig M P two, kahit na six, four percent or five percent lang yung yearly niya, still maliit, pero uh, ano po, yung every year may nadadagdag kasi po um, yearly po may binibigay na dividend si Pag-ibig M P two. So, at ang kagandahan po sa Pag-ibig M P two, habang naglalagay ka, wala po yung kaltas. So, unlike po kapag mga mutual fund, meron pa po yung mga extra charges. Kaya, if ever naghahanap kayo ng mga uh, uh, investment vehicle, at kayo po ay bago pa lang na mag-i-invest, try to uh, start first sa mga low-risk investment. Just like Pag-ibig Fund na mag-open lang kayo, wala pong bayad yan. Uh, wala pong opening fee, wala pong mga charge fee na binabayaran, subscription fee. Libre po yan kung ano yung nilagay nyo is uh, yun po yung papasok sa inyo pong account. So, sa mga susunod kong video po yan, itatalakayan ano. For the meantime, itong mutual fund nga po na uh, nag-start ako niyan twenty nineteen until now, ayan, lugi pa rin ako. So, para sa mga kapwa ko O F W, ano, uh, be wise sa pag-invest and sana makatulong ang video na to, no? Kasi uh, I'm just sharing what I experienced for the past four years. Once again, I'm Raquel, caregiver po ako dito sa Israel, and thank you po sa panonood. Bye!